Mga souvenir.
Yes, ma'am.
Ang ganda.
Pili lang.
Yan. So, dito tayo sa bilihan ng mga souvenir. Ayan.
Yes po.
Oh, apat for 100.
7 for 100, ma'am. Pasalubong po.
Strawberry.
Yes, strawberry fresh.
So, yan guys. Nandito tayo sa bilihan ng mga pasalubong.
Yes, ma'am. Pasalubong niyo po.
Yan. Nandito tayo. Naglakad kami kasi nagpila kami dun sa Good Shepherd. So, meron naman dito sa labas. Kaya lang mahal daw dito. Bibili kami doon ni Bimbim. Doon sa Miles View. Bili kami dito ni Bimbim. Ano bili natin dito, Bem? Ha? 200 lang yung ano, ratan. Ratan na walis. Yan. Wow, ang daming pasalubong. Gusto mo yan, monkey? Gusto mo to, monkey? Yan, oh.
Lower price.
Monkey.
130 mo na lang yan, ma'am. Instead ng 150. Lower ka na, ma'am, 130, lower price ka na sa 130.
Ah. Oo.
Yes! Choose your color.
Monkey. Monkey.
130 na lang, ma'am. Lower price ka na, ma'am. 150 sa iba.
Anong kulay? Ha? Kulay. Ito, nako. Look.
Yes, the brown.
Monkey.
Monkey or the huggy wuggy. Yes, the brown.
Ah.
<laughs> Huggy wuggy.
Brown na lang, brown.
Brown na lang, my dear ma'am. Okay.
Brown, you want brown?
Ma'am, meron tayong light, meron tayong dark.
Ah, yun na lang para kitang kita.
Okay, why not, my dear ma'am? Thank you. 130 na lang, ma'am. Lower price yan. Hi, sir, lower price tayo, sir. Ngayon ito magandang discount.
Tapos doon tayo, pili tayo doon sa ano. Kuha tayo ng pera. So, bumili kami dito. Naku, ang dami dito. Ang dami dito pasalubong na mabibili. Uy, dirty yan! Ayan. Ay, sus. Oh, kambal. Naalala kita, kambal. <laughs> Uwi na tayo. Uwi na. <laughs> Uwi na kami. <laughs> Wow, ay may kumakumot dito na cute. Ganda nun, oh. Walis. Magkano po sa ganyan? Walis, ah.
Ate, magkano ay?
Ha?
Tatlo po 500.
Tatlo 500? Sige. Iba-ibang kulay, pwede. May rainbow.
Yes, ma'am.
Yan. Pwede pumasok.
Sige lang, ma'am. May nagustuhan pa din.
<laughs> Kambal. Ano to, angkal siya? <laughs> Ay, ashtray. <laughs> Ay, may mga maliliit na dito, kambal. Ah. Yan. Naglalakad na kami pa uwi. Pupunta doon sa may Good Shepherd. Oh my God. Grabe. Mo play daw na.
Akin isang kilo, isang kilo at kalahati.
Dami. Tapos na yung si Dada. May regla pa naman ako ngayon. Yan, doon tayo sa unahan. Wala pa ata ngayon, ano, strawberry picking. Doon ata yun sa pinakadulo. Mainit pero mapresko yung ano, di ba, Beboy? Mapresko yung hangin.
Dito na lang, oh. May parking yan dito.
Ayan, baka dito yung
Dito na lang, oh.
Okay. Okay lang maglakad. Mga lettuce to, oh. Yung pagpunta ko dito, wala pa masyadong bahay. Ngayon, ang dami. Ah, wala.
200.
Picture nga ako.
Korea ade.
Yeah, pang salad ha? Wala po. 200 pesos.
120. Ay,
Ay, sa ganito.
100.
Isa na lang.
Ay, isama natin to sa
Oo, isama na lang.
Para isang isa na lang.
Tapon ko na lang.
Hi guys. Bumili ako. Natagsak ako. Pero parang hindi siya. Nakala ko muna. Tapos kunan mo ako. Mainit pero mahangin. Diba? Ice cream muna kami ng strawberry.
Mahal yan, ma'am. Pili ka, ma'am. Sa 40, 60, 80, 100, ma'am.
Sa 100. Sige, try natin ng 100.
Ilan po, ma'am?
Dalawa. Ano sa magkain kami ng strawberry
Kuna ice cream.
dito sa farm.
Dito sa La Trinidad.
Yes, La Trinidad.
Strawberry Farm. Opo, ma'am.
Strawberry.
Sure po yan, ma'am.
Ah. Oo, kasi napakamura dito ng strawberry.
Opo. May farm yung boss ko rin sa Mountain View, pang ice cream lang.
Oo.
Dito, naubos na talaga. Ayan po, ma'am, yung masarap na ice cream.
Sige pala, ganyan po.
Kutsara po, ayan po kutsara.
Opo. Tapos ito po bayad namin.
Po, ma'am. Ano ho, kulay blue. Thank you po. Masarap na ice cream, sir. Dito lang kayo sa La Trinidad bumili.
Opo.
Pag namasyal po kayo.
<laughs>
Po, ma'am.
Kainin muna namin. Ano kakainin natin?
Sige po.
Lugin?
Ito. Ayan o, ang dami. Ay, ano to? Angkal siya? Bibo yun, angkal siya, oh. Hindi mo talaga siya ano. Angkal siya to?
Yes po, ma'am.
Oh, nakasara. Paano pag kukunin mo na yung pera, sisirain na?
Hindi, pwede mo alisin. Nabubuksan naman po yan. Taas mo lang ito.
Ay, I see. Magkano man ganyan?
Ayan. 780.
Ay, mahal.
650, ma'am.
780.
With rattan mga ito.
Ganda.
Marami kang may lalagay dyan, madam.
Oo nga. Isang taon, hindi mo maano.
Oo. <laughs> Tapos yung pera, ma'am, meron siyang mga butas-butas para hindi siya magmo-moist. Yung mga pera, yung mga papel.
Oo. Tama.
Nakuha yung dalawa dyan, ma'am. <laughs> Kanina. Nakabili mo naman yan. Hanggang 600 mo na lang, ma'am.
Nakabidyo ka? 600. Pwede 500.
Yes. Wala. Mayroon akong 20 lang doon. Para dalawang design siya. Ay, ay, sin.
Parehas.
Bulaklak din.
Parehas lang.
Oo.
Pang matagalan ito, madam.
Iyo po.
Lagyan mo mga candies or coins. Malapit ng Christmas. Ay, sige lang, okay. Wait lang, ako na lang. Okay. Sige, ma'am.
Pili lang.
Magkano yan?
Ito guys. Kukuha ba ako nito? Gusto ko mag-ipon eh.
380. Ma'am, 380 mo, ma'am. Bigyan ko sa ng 380 yung ganito.
380? <clears throat> Talaga. Sige, 350 mo na lang.
Magkano?
Ano to? Pang mas? Pang ano? Pang hilot? Panghilot ba to?
Sige, ma'am. Sige.
Ate, ano to? Panghilot?
Yes po, ma'am.
Oh, kay daddy.
Pang-massage.
Ganun mo. <laughs> Kuha natin si daddy. Masakit naman to. Ito, maganda. How much? Magkano to?
250 mo, ma'am.
Pwede 200 na lang?
Ito yung isa, pero kitang-kita naman yung one. Kung pera. <laughs>
Oo, okay na dito.
Oo. Yung ganitong style.
Chopstick na ba maganda? Bilang ko na ito, chopstick.
Pangalan, ma'am. Bili po sila.
Kailangan natin ng puti.
So, nagmumukbang tayo, di ba? Ito, kunin natin ito kay daddy.
May pamaypay kayo.
Hihilutin mo si daddy.
Meron po, ma'am.
Meron daw, Nay.
Sige.
Magkano?
Wait lang. 60, ma'am, yung malaki.
180. Wala sa yung paa. Tapos dito.
Eto, eto.
Mag-angkal siya na.
Eto. Dito, Nay.
Dito ko i-ano yung pera.
Ayan, malaki. Hindi, lang. <laughs> Pumili kayo doon.
Diba?
Tingnan niyo.
Ah, ito.
Magkano? 35, ma'am. Tatlo sandaan.
Maganda yung malaki, Nay.
Ayaw.
Para mas mahangin.
Nakakangawit. Hindi.
Yan na, ma'am.
Ayun, pili pa kayo doon. Oh.
Ma'am, yung ganito.
Off ko na to.
Kunin niyo, ma'am.
Ay, off ko na.
Yan. Oo. Nakarami ako.
Nasaan? Saan pa yung ano?
Wala na yata ito.
May Kay man? One. Kapag may saunta.
Ang dami ano dito. Ay, ayun. Magkano ganito nyo?
480 po, ma'am.
Kahit dun sa malaki? Sa pambabae?
Yung malaki po, yung mga ganitong size is 750. Kita man ang kita o jarwar. Dito lang naman tayo.
Bilhan natin si Bimbim, Sando, Biboy, Baguio. Magkano dito, oh, sa Sando?
Yan. Dalawa 150, ma'am.
Oh, dalawa 150. Kuha tayo. Para may souvenir si Bimbim. Kay Bimbim, yan, Baguio. Kuha kami. Biboy! Ikaw, gusto mo rin? Ano, sando rin. Para kasi hindi mainit. Wala kayong pang malaki nito? Ay, ito oh. Ito oh.
Meron po. Dalawa 180.
Ito na. Gusto mo? Mas ganito. Large na. Kasi para hindi mainit ha. Ay, ito ate. Okay na to na. Tapos, ito oh.
Opo.
Doon na, diretso na. Ay, ay. Lakad na.
Asa si Aldiver?
Lakad na, doon ka na.
Ma'am, apple, ma'am. Cherry apple.
Espada mo.
So, ano yan na? Totoo yan. Ha? Totoo yan. Ang ganda kaya ng ganitong ano, sombrero, oh. Leather.
200? Ay, hindi.
Ah.
Ah?
Ayan ba?
Ano nyo?
Ayun.
Ah, bibili na lang tayo ng ano. Ah, bilang kita ng dalawang ganun para matikman mo ah.
Ayan, ito na lang.
Ilan? Dalawa lang ah. Dalawa pong ano.
Orange sir, matamis, cherry apple, orange. Orange. Ito naman, orange ma'am. Ano yung orange, madam? Orange, madam, apple.
Yes, ma'am. May andi sandaan.
Cherry apple, ma'am, orange. Ito na yung apple, madam. Ito na yung apple, ma'am. Cherry apple, ma'am, orange matamis.
Na?
Apple, ma'am, orange. Cherry apple.
Isang kilo lang, madam.
Hindi, parang ano na? Ah,
Ready to kain na, madam. 3 days pa po ang ano niyan, ma'am. 3 to 4 days pa po.
ito.
Ito na lang, ma'am.
Wait lang.
Ito po. Tagal pa siya ng 5 days. Mga ganyan, ma'am. Ito na lang, ma'am.
250 sa.
Ano pa, ma'am? Sapchai niyo po, broccoli. May lettuce tayo, ma'am. Oh, 50 lang, madam.
250.
250 na lang, ma'am. Thank you, madam.
Na, diyan ka lang sa layo. Magkano obi dyan?
250 po. May free taste, ma'am. Tikman mo. May free taste naman po. Lagyan mo ng isang kilo.
Ang lapit mo naman, anak. Layo.
Libre.
So let's go na! Ang init! Mamasyal pa kami. Sa ibang lugar.
Oo. Hindi nga, siya parang piso-piso to.
Ha?
Oh.
So ano?
Piso-piso to.
Piso.
<laughs> Bigyan mo mama kay Tichi. Bigyan mo.
Meron na ako binili sa kanya. Naalala mo talaga si Pichi pag may piso-piso.
Takbo na.
Oh. Oh. Oh.
Dali, ay, picture.
Dance, mami. Parang artista. Di ba nag-smile si Bambin?
Wala eh. Naiyak ko na.
Hindi, hinahanap ka ni Bambin eh. Dance, mami, tas pasok ka na. <laughs> Dahil ko malang nagpaalam sa
Dali na. Okay guys. Cloudy ngayon. Ayan o. Very cloudy. <laughs> Ito sister. Ayan guys, cloudy. Iyak na. Cloudy. Very cloudy. Ayan o, bumaba yung ano, langit. Cloudy. Kasi uulan. Ay, cloudy. Snack. Ayan guys, pauwi na kami ng Baguio. Ay, pa na Manila. Tapos, ayan o, cloudy siya. Hindi na makita yung ano, yung mga bahay. Bumaba yung langit, ha? Ako nga rin, nagijingle din ako. You know? So cloud talaga. Doon sa baba, daddy, meron naman doon.
Kala mo lang ano siya, no? Nak, ayusin mo! Patayo! Hindi na makita yung mga bahay. Ang lamig, sobra! Ang lamig, hindi na makita ko. Oh. Okay. Hinto muna kami dito. So guys, dahan-dahan lang kami kasi hindi na namin nakikita yung daan. Ayun oh. Huh? Lang. Hindi na kami. Oh. Hala.
Hindi na rin nakikita ang daan. Ayan guys, pauwi na kami ng Baguio, ay pa na Manila. Tapos, ayan o, cloudy siya. Hindi na makita yung ano, yung mga bahay. Bumaba yung langit, ha? Ako nga rin, nagijingle din ako. You know, so cloud talaga. Doon sa baba, daddy, meron naman doon. Kala mo lang ano siya, no? Nakayusin mo! Patayo! Hindi na makita yung mga bahay. Ang lamig, sobra! Ang lamig, hindi na makita ang mga. Okay. Ganito muna kami dito. Ah.